Hello guys! Welcome back to my channel, ROMALYN'S Food Vlog. For today's video guys, so magluluto tayo ngayon ng dalawang recipe. So our first recipe is eto na nga. So meron akong bunga ng malunggay dito. So syempre lalagyan natin yan ng corned beef. So ito munang luto natin guys. So let's start cooking now! And ayan na nga guys, so ito yung puno namin ng malunggay. So napakarami niyang bunga. So pinakuha ko yan sa asawa ko. Ayan. So maya-maya man lamang makikita natin yung bunga ng malunggay na nuka ng rami talaga niya. So magugulang na nga yung iba. And then ayan nga pala yung kulungan ng ibons. <laughs> So kalapati is life, kalapatids. So ito na nga guys, yung mga nakuha niya na dahon ay bunga ng malunggay. So ang dami-dami niyan. So konti lang yung lulutuin natin. So kasi hindi naman natin makukonsume lahat yan. So konti lang yung kukuhanin ko, yung medyo malalaki lang magugulang para the next day, so maluluto pa natin yung iba. So re-remove lang natin yung konti yung balat kasi hindi naman natin talagang matatanggal yan. So tanggal-tanggalin natin ng konti-konti at yung kaya lang natin tanggalin ang re-remove natin. So, after na nga natin matanggal yun, at ayan ang magiging itsura niya. So, nilipat ko lang yan dito sa strainer. And then, syempre, ito na nga yung ating iba pang ingredients para sa ating lulutuing dish. And syempre, meron na din ako ditong pan. So, ayan. So, binuksan ko na nga yung fire niyan. And then, naglagay na rin ako ng konting amount lang ng oil. At magsisimula na tayong maggisa nitong ating ulam for today's video. So, naglagay na nga pala ako dyan ng onion. At gigisahin lang natin yan onion natin. Ayan.
Ayan. So, habang inaantay ko yung mag-translucent yung color, syempre prepare ako ng iba pang gagamitin. Ayan. So, nilagay ko na rin, meron ako ng fried garlic. So, yun na lang yung nilagay ko. And then, in-add ko na rin pala yung ating bunga ng malunggay. Then, pagkatapos niya, pwede natin ilagay yung ating corned beef. So, any brand naman ay okay lang. So, ito yung available dito sa bahay. So, ayan lang ginamit ko, guys. Yan. So, add na natin siya. Then, mag-add din pala tayo ng right amount lang ng water. At aantayin lang natin siyang kumulo, guys. After 5 minutes nga, guys, ayan, so kumukulo na yung ating nilulutong ulam. So, ayan. So, niremove ko lang yung takip niyan. Then, syempre, di pala ako nakapag-add kanina ng mga spices niyan. So, maglalagay tayo ngayon ng mga pampalasa. So, naglagay lang ako dyan ng Magic Sarap, ng pepper, and then, meron din akong garlic. Garlic powder na nilagay dyan, guys. So, nasa sa inyo naman yan kung ano pang i-add yung pampalasa dyan. Pero sa akin, okay na yan. Ayan. So, nakikita rin natin na malambot na malambot na rin yung ating gulay. So, maya-maya lamang ay pwede natin patayin yung ating apoy and then ready na for plating yung ating dish. Ayan. So, ayan, nakita nyo na malambot na. Transfer lang natin sa ating bowl yung ating ulam. Ayan. So, syempre may sabaw siya kaya sa bowl natin siya ilalagay, guys. So, ayan. Ready na na yan para sa ating kakainin yan mamaya-maya lamang.
And here's our next recipe for today's video. Ayan. So, sinigang sa miso siya, guys. Here's our salmon. Ayan. So, sinigang sa miso. So, let's start cooking, guys. So, ito na nga yung ating mga ingredients para sa ating lulutuin sinigang sa miso. So, ito na nga yung ating salmon fish. And then, ito na yung ating mga gulay. Ayan. So, yung gagamitin pala natin ay sinigang sa miso na Knorr ng Knorr. Kasi ala tayong nabili na miso. Ayan. So, ito na nga. So, prepare ko na yung ating mga gulay. So, meron na tayo pechay, sitaw, labanos, okra. Ayan yung mga lalagay natin sa ating sinigang. So, ito nga pala guys. So, pinirito ko muna yung ating isda, yung ating salmon. So, pinirito ko muna yan. And then, syempre, mamaya, saka natin siya isisigang. And then, ayan na nga guys. So, napirito ko na lahat yung ating isda. So, dito pa rin sa syempre, sa the same wok na ating ginamit. Lagay lang ako ng luya dyan. So, gigisahin lang muna natin yung ating luya. So, pag okay natin yung luya, so nag-add lang ako dito ng water guys. At saka natin papakuluin to. And then right after na makulo na siya, saka natin ilalagay yung ating pabang ingredients. I-add na nga natin yung ating onion. Then, in-add ko na rin dyan yung ating sitaw. Labanos, mustasa, charot. <laughs> Yes, so, halo-halo nyo na lang konti. And then, pwede nyo na siyang takpan para kumulo na yung <laughs> ating niluluto. Ayan na nga guys. So, kumukulo-kulo na siya.
So, wait lang tayo ng mga ilang minuto. Ito pwede natin i-add yung ating fish. Ayan. So, parang mas masarap pa rin pagka totoong miso yung ilalagay mo. Kaya wala tayong nabili, guys. So, pwede na yung Knorr sinigang. Ay, Knorr miso na yun. Ayan. So, ito lalagyan na rin natin yung ating okra. Ayan. So, last na siya ilalagay sa mga gulay. Kasi saglit lang naman na yung niluluto na. Hindi katulad nung labanos at sitaw. Yan. So, syempre, i-add na rin natin yung ating miso. Yan. Knorr sinigang sa miso. Nag-add na rin ako ng betchin. Yan. Yan, halo-haloin lang natin yan, guys. Then, syempre, tikman nyo na lang. Mag-add na lang kayo kung ano pa mga kailangan i-add na sa preference nyo. So, pwede natin takpan ulit yan. And then, antayin lang natin ng kumulo pa ng konti. And then, ready na for plating na naman yung ating dish. Yan. So, nag-add pala ako dyan ng salt. Tsaka natin ilalagay ngayon yung ating leaf. Ayan, yung ating pechay. So, sa sinigang naman guys, so, syempre mas masarap siya pagka mas marami siyang gulay. And ayan na nga yung ating sabaw. So, ayan. So, kumukulo na siya guys. So, pwede na siya ating iserve. So, ayan na nga aking mga niluto na dish for today's video. So, thank you for watching guys. Salamat sa support sa aking channel. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para laging updated sa aking mga bagong upload. Ayan. So, pa-subscribe din sa aking first channel, Mentado's World. Thank you everyone. Bye-bye.